Ilan pang kaalyadong bansa ang mag-oobserba sa Balikatan exercises ng Pilipinas at Amerika sa bansa, kabilang ang galing Japan, Australia at France. Bukod po sa West Philippine Sea, palalakasin ang puwersa ng ating Navy sa Aurora na nakaharap sa Philippine Rise. At nakatutok si Ian Cruz.
Bandang dulo pa ng Abril hanggang Mayo, muling magsasanay sa Balikatan exercises ang mga sundalong Pilipino at Amerikano. Pero sa susunod na linggo pa lang, may papasok ng US Forces sa Pilipinas na makakatuwang ng AFP sa paggawa ng mga silid-aralan at health centers sa Ilocos Norte, Rizal, Palawan at San Fernando, La Union. Lahat yan popondohan ng Amerika. At sa mismong Balikatan, kasama sa pagdarausan ng Laoag, Ilocos Norte sa kanlurang hilaga ng Luzon na nasa timog lang ng Taiwan na kairingan ng China.
In terms of the number of participants will be actually participating, it will have to be the maritime strike. The SINK